Guys, pinaputol ko ng kwan yung sanga. Okay na yan, okay na yan. Wag na, ganyan na yan. Gawa ng may bagyo parating, eh baka bumagsak sa amin yung kinan lang yung pinakang mga sanga doon sa taas. Yung mga maliliit lang. Hindi naman tayo siguro ka. Si Owen, napakalupit na Owen. What's up, what's up guys? So update dito sa amin, oh. Lakas ng hangin na. Kanina madaling araw, mga alauna, lakas ng hangin. So ngayon, medyo humina na. Ayan siya, oh. So, yung kabila, ah, lakas. So medyo humina kanina, malakas madaling araw. So, ayun yung update. Guys, capturean ko lang tong lugar namin, oh. So, umiikot ang hangin papunta rito. Tapos, gagaling dito. Uy, nangyari. Nagkula ko ng mga alaga namin. Lakas ng hangin. Ayan siya, oh. Ooh. Oh, lakas. Oh. Oh. <laughs> Okay, naka-helmet tayo guys. Oh, naka-helmet. Oh, basa na yung cellphone para lang makapag-vlog. <laughs> Ayan guys, oh, ang lakas ng hangin. So, uh, ingat kayo palagi. Ingat, dasal lang tayo, dasal. Sana makaraos tayo. Tayo guys, dasal. Ayan, oh. Dasal lang tayo, lakas ng hangin. Wala pa yan. Kanina, sobrang lakas yan. Gumaganon talaga yung ano, yung hangin. Ingat, ingat. Dito ako sa kalsada guys. Oh. So, silong muna tayo. Medyo, medyo naghabagat na yung hangin, kaya hindi ganun kalakasan dito sa amin. So, kung norte, pag galing dito, malakas. Ayan. So, medyo naghabagat. Dito galing yung hangin. So, umiikot siya eh. Umiikot yung hangin, oh. Dito galing, ayan, yung hangin, oh, nakita mo. So, pag ganun ng hangin, pag ganun. Pag dito galing yan, malakas yan, sobra. Ayan, so, na tayo guys. Sana hindi na makakapinsala pa masyado yung bagyo, si Uwan. Ingat kayo, ingat kayo. Iba yung pag-ingat guys, kung nasan man kayo dito sa ating bansa, no? So, lagi tayo mag-ingat. Saka lagi tayo magdarasal. So, yun lang naman ang payo ko palagi. Lagi tayong uh, mag-ingat, magdarasal. Yun ang uh, malaking pananggalan natin sa kalamidad. Okay? Dasal tayo palagi. So, medyo maulap na. Ayan. Ingat, ingat guys, ingat. Maglagay tayo ng helmet para sure tayo protektado. Oh, medyo madaming sasakyan, oh. Buti nakakadaan to. Ibig sabihin, wala pang punong na wala pang punong na kukuha dyan, nakaharang. So, okay pa. So, ayan, oh. Ingat tayo, ingat kayo guys. Para pag tinamaan tayo ng mga nyog dyan sa kalaan, hindi tayo ba aksidente na kukuha dito. So, malaking protection. Pag may helmet tayo. Okay? Guys, lumakas na ang ulan. Lumakas na yung bagyo guys, oh.
Oh. Oh, yan na. Oh. Woo! Woo, lakas ng hangin, lakas ng bagyo. Oh, yan na, yan na. Oh. Ah, lipara na. Lipara na, guys. Ingat kayo, ingat kayo. Oh, God bless. So, katabi namin, uh, ilog na, oh, sapa. Oh, ang lakas ng sapa. Oh, woohoo! Oh, lakas. Oh. Galing doon sa taas. Oh, hindi na apaw ng ganyan yan. Oh, lakas oh. Oh, bagsakan na oh. Ayan oh. Oh, lakas-las na oh. Ayun oh, lakas-las na oh. Ang lakas oh. Oh, ingat, ingat lahat, ingat.